Anak ng puta, saan yung anak ko? Ah! Ba't ka nakahiga dyan?
Ay!
Ano nangyari sa'yo?
Nasagasaan ako! Ng bike!
Nangalin! Ba't ka nasigasan?
Kasi tanga yun!
Anak! Ano nangyari sa'yo?
Nasaan ako ng bike?
Bakit?
Kasi yung bike galing sa inuman.
Huwag mo, kumalit.
O, tapos?
Nasagasaan ako!
Saan ka nasigasan?
Sa katawan! Wait lang!
Go.
Wait lang!
Dok, ano po nangyari sa anak ko?
Nasagasaan siya. Nasagasaan po siya.
Tapos?
Okay lang po naman yung ulo. Mer
Ano nangyari sa ulo mo? Nabaliw? Saan ka nagasaan?
Sa blooming po.
Hindi ko na matandaan.
Sa blooming.
Hindi mo natandaan?
Nagka-amnesia ako.
Ay, puking ina mo. Dok, ano po nangyari sa anak ko?
Yung motor, ay yung ano nga po, yung bike, na-aksidente.
O, tapos?
Yung tao, binangga yung bike ay, este ano, yung tao, binangga yung truck ay hindi. Yung ano, yung bike. <laughs> Yung bike. Ay, yung bike, nabangga, nabangga ng tao.
Tapos, ano po nangyari sa kanya, Dok?
Yung ulo po niya, nabagok sa ano, lapag.
Sa lapag.
Teka, teka, may tanong ako sa'yo. Doktor ka ba talaga? Oo, seryoso eh.
Go.
Anak, ano nangyari sa'yo?
Nasagasaan po ako ng ano bike.
Tapos?
Nahiga ako na matay.
Nahimatay ka? Sino nagdala sa'yo sa ospital?
Huwag mong pasok.
Ako.
Huwag mong pasok.
Ikaw po, salamat po.
Nasagasaan po siya ng bike. Yung tao binangga ng bike.
Tapos,
Ay, hindi. Yung bike.
Dok, ano po ba talaga? Papatuin kita ng bote.
Ay! Yung bike! Ako! Wait lang. Ikaw na lang yung tita. Ay, tito.
Okay na.
Sige. Uy na anak, pasensya na, wala akong binigay sa'yo pera.
Kaibigan, ano nangyari sa'yo? Ay, nasagasaan ako. Nang?
Oo nga, ano ginawa sa'yo?
Bike! Ang sakit ng ulo ko.
At
Oh, baka may infection yan.
Sir. Sir.
Pagamot mo na yan.
Nagkam...
Amnesia ata ako.
Sir.
Wala na akong matandaan.
Okay lang yun. Huwag ka na, huwag ka na puma.
Binangga po siya ng bike.
Ah, sige.
Ah, Oh,
Bye po.
Opo.
okay.
Sige po, babayadan ko na lang po. Magkano?
Eh, libre na lang po yun. Libre na.
Sige po, thank you po.
I'm the legend Thanos.
Cut, cut, cut.
Pasensya, pasensya na dahil wala akong binigay sa'yo na pamasko. Etong fifty thousand pampa, pampagaling mo. Bye.
Ah, sir, sino po siya?
Bye.
Sunda ko lang.
Ibang.
Stop, stop. Ano nangyari sa'yo?